Trending ngayon ang naging pahayag ng Vivamax actress na si Chelsea Ylore, matapos niyang ibunyag na isang dating mayor at senador umano ang nag-alok sa kanya ng napakalaking halaga, at mas malaki pa ang tip, kahit wala pang nagaganap na anumang intimate encounter. Sa podcast ng content creator na si Brian Babilonia, isiniwalat ng aktres na nakatanggap na siya ng mga indecent proposal sa ilang politiko at kabilang daw dito ang isang senador, noong nagtatrabaho pa siya sa isang club sa Maynila. Ayon kay Chelsea, nasa North Luzon umano ang balwarteng pinamumunuan ng alkalde. Nasa pagitan umano ng 50 at 60 ang edad nito sa tansya niya. Ang offer daw sa kanya ng mayor ay 150,000 para sa isang one-night stand. Hindi rin umano basta-basta ang perang iniaalok ng nasabing senador dahil nagdagdag pa ito ng 250,000 hanggang 300,000 bilang tip pa lang. Binanggit din niya na nakita pa ang naturang opisyal sa recent Senate hearing kaugnay ng flood control scandal. Nagbigay pa siya ng mga clue tungkol sa mambabatas, nagsisimula sa R ang pangalan, nagtatapos sa Y, habang ang surname naman ay may F. Hindi man niya pinangalanan, madali namang nagkaroon ng ideya ang netizens kung sino ang senador na tinutukoy. Patuloy namang umaani ng reaksyon ang kanyang pahayag, at maraming netizens ang nakatutok sa anumang susunod pa niyang ibubunyag.